Ayan guys, siguro hindi ko na ipakita yung ating biyahe mamaya. Ayan. Pero pag natapos po natin itong ihatid, babiyahe pa po tayo ng Mandaluyong. Ayan. Babiyahe na naman po tayo ng Mandaluyong mamaya pagkatapos nitong ihatid. Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan, welcome back po sa ating munting channel. Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. Ayan, for today's video, babiyahe na naman tayo. Dito po tayo ngayon sa Divisoria. Ayan. Abangan nyo guys, babiyahe tayo. Ayan guys, kung napapansin po ninyo, may sakay na po tayo. Biyahe po tayo ngayon ng Santa Ana. Santa Ana, Manila. Santa Ana na naman tayo. Ayan, may karga na po tayo. Dito po tayo sa Divisoria Mall kasi namimili pa po ng mga imported na mga prutas. Ayan o. Namimili pa po ng mga imported. Ayan guys, siguro hindi ko na ipakita yung ating biyahe mamaya. Ayan. Pero pag natapos po natin itong ihatid, babiyahe pa po tayo ng Mandaluyong. Ayan. Babiyahe na naman po tayo ng Mandaluyong mamaya pagkatapos nitong ihatid. Ayan guys, galing na po tayo sa Santa Ana. Ang inabangan po natin ngayon ay yung biyaheng Mandaluyong na naman. Kaya hintayin-hintayin po natin dito kasi wala pa eh. Pero babiyahe po tayo ng Mandaluyong guys. Dito na po yung ating service oh. Kararating lang po natin dito. Galing Santa Ana. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta pala sa ating munting channel. Ayan. Ayan, bago ang lahat, mega love shout out Sir Jam. Maraming maraming salamat. Mega love shout out sa iyong buong pamilya. Ayan. Ama Marcy, mega love shout out. Lola Liza, mega love shout out. George, mega love shout out idol. Ayan. Mama J, mega love shout out po. Ayan. Sa lahat po ng solid team family. Sa pangunguna ni Sir Jam, mega mega love shout out. Magandang gabi po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon, babiyahe na naman po tayo.
Nakabiyahe na po tayo ng isa. Babiyahe pa po, inaabangan pa po natin yung biyaheng Mandaluyong. Ayan. Magkita-kita na lang po tayo mamaya. Ayan guys, kung napapansin niyo, nandito pa rin tayo sa gitna ng mga prutasan. Naghihintay po tayo ng biyaheng Mandaluyong. Ayan. Namimili pa po kasi. Namimili pa yung Mandaluyong. Kaya habang nandito tayo, mag-vlog-vlog muna tayo dito sa gilid-gilid lang kay pagpasensyahan nyo na po pala yung mga video natin dito dahil sobrang ingay po ng mga makina. Ang dami kasi sasakyan dito eh. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nakakaunawa ng ating mga video. Ayan, kasi maingay po talaga. Ayan guys, at nakadalawang hatid tayo. Galing na po tayo ng Mandaluyong. Pauwi na po tayo. Diretso na po tayo pauwi. Ayan, magkita-kita na lang po tayo doon mamaya.
Ayun guys, at nakapaghatid na po tayo ng Mandaluyong. Diretso na po tayo pauwi ng bahay. Ang oras po natin ngayon ay ganap na alas 3 na ng umaga. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa nakaabot sa dulo ng ating videong ito. At huwag niyo pong kalimutan na paki-share at paki-like. At huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe dyan. At pindutin niyo na rin yung bell all para updated kayo sa ating mga video. Ayan. Maraming salamat guys. Bye bye na.